I-minus natin yung eight hundred dyan. Ay, eight hundred, sorry. Nasa six ninety-five ang minimum pala. Tapos, yung two nine na yan, matic yan. Pag naka two five ka, meron kang three hundred. I-minus mo yung three hundred. Ayan yung makita ko, six ninety-five plus three hundred. Sa twenty-nine, sa two nine, sa two nine, meron akong, ah, example natin sa two nine. two nine oh seven is meron akong twenty percent dyan times zero point two zero by five hundred eighty ako dyan. Ayan yung ano niya, yung incentives niya. Hindi, ma-minus natin to. five eighty-one minus, ay, five eighty-one minus six ninety-five and then minus, uh, yung kanina three hundred. Pag naka two five ka pataas, meron kang three hundred. Ito yung kinita ng kumpanya, one three. Yung binawas ko na yan, ayan yung kita ko. Gets nyo? Bali, ito, five eighty-one. Ito, plus, minus natin to. Ayan, plus na natin to ngayon. Ito yung kita ko pag pinlas ko. Ayan, one five seventy-six ang kita ko in eleven hours mga boss. Yan ang kitaan sa G S M.